Maupay nga kulop, mga lakwatsero. May pupuntahan tayo ngayon kasi magbabayad ako ng pyesa. May in-order kasi akong pyesa na kailangan bayaran ng fifty percent. Kasi yun yung requirement para ma-order kasi syempre para iwas cancellation. Nasa Mindanao Avenue tayo ngayon. Sobrang traffic dahil dito sa stoplight. May inquiry din ako ng parts. Di ko alam kung mag-go. Kaya inaantay ko yung feedback niya. Nag-confirm na guys. Pupuntahan niya raw ako. Kaya lang nasa labas ako kaya papatawagin ko muna sa akin. For confirmation kasi mahirap yung sa chat lang. Baka mamaya hindi legit na buyer to. Sayang lang yung pagod natin tsaka pera. Ma may stock. So ayun na nga guys, kung kailangan nyo ng mga parts ng sasakyan na pang European, Volvo, B M W, Audi, kahit mga Japanese, message lang po ako sa aking, uh, YouTube channel. Comment lang kayo dun. Tsaka sa aking Facebook page, search nyo lang Welveder Auto Services. Meron din tayong mga post sa marketplace. Pwede nyo pong tignan doon.
Oy, nadako na. Oy, natarahiti na, natarahiti. Ayaw hini ha. Premise daw nimo. Hello sir, good afternoon. Opo. Opo. Meron, meron, meron po sir. Opo. Nasa, ah, pwede po bukas ng umaga sir.
Saan po yung sa, saan po yung location niyo, sir? Saan po sa Quezon City? Roosevelt. Ah, sa may ano, sa may malapit sa station, ganun. Mara, malapit po sa Mu- sa Muñoz, ganun. Ah, ah, dyan lang sa Presto. Kasi ngayon, sir, nasa labas ako. Pupwede ko pong, oo, pupwede ko po ding pick upin ngayon yung pyesa, idaan ko dyan sa'yo. Sir? Mm. Ah, sige, sir.
Guys, nakuha ko na yung pyesa. Papunta na tayo ngayon sa customer natin. Ihahatid na natin yung cylinder head gasket na in-order niya. Kasama yung oil filter. Hanapin natin yung address niya na binigay niya. Malapit na tayo guys. Kakaliwa daw dito, sabi ni Google Map. Kaya dito na tayo pumwesto. Yun! Nakisama agad yung stoplight. Machine shop to guys. Yung customer natin, hanapin natin. Malapit na eh. Di ko alam kung Quezon City pa ba to. Malapit na, malapit na. Bandang kanan daw eh. Sabi ni Gmap. Dito daw banda eh.
Ano, triple?
Bandang kanan.
Four.
Wala namang machine shop dito. Saan kaya?
Triple, ay, pasensya. Four five. Ah, okay.
Yun! Nakita ko na. Nakita ko na guys. Ito na yung Volvo. Ito, ito. Tama. Hatid na natin to.
Sir, ito yan. Ito, ito, sakto?
Apa.
Ah. Tama.
Pinanginan ko lang yung ano niyan. Tama. Ah, ano yun? Kung parehas. Parehas siguro, sir. Ah,
Based on chassis naman yan.
ah
Based on chassis.
hindi, yung isa kasi pinalit ko, sir.
Yung dun sa sakto? <laughs>
Ah, one point. Pang five cylinder na po.
Kaso wala yata ditong five cylinder eh. Na.
Parehas lang sila. sixty.
Oh, paras, paras makina niyan.
Parehas lang.
Oo. forty, is eighty, is sixty.
Ah. Para matapos na bukas.
Oo.
Ah, parehas lang. Yung isa, wala mga butas. Eh, kulang-kulang.
Wala. Gumagawa rin kami nito pero home service lang kami. Oo.
Puluwag, pagka tinanggal mo sa radiator, sir, may pressure.
May may bula-bula.
Wala naman siyang bula.
Ah, wala.
Basta pagbukas mo lang, psh, ganun lang, sir. Pero hindi naman siya bulwak na ano, wala. Maski tanggal mo yun, hindi naman siya tatapon ng ano, tubig. Ay, siya, umabot ng forty yung temperature.
forty. Pero kung hindi naman bumubulwak, oh, okay naman.
Hindi naman, sir. Okay lang ba yun pagka ano?
Hmm.
Wala siyang bulwak. Yan, natatakot lang ako sa yung pressure.
May pressure.
Oo, baka mamaya puputok yung hose. Pero hindi pagka tinano ko naman, hindi naman eh.
Pero hindi ganun, hindi ganun ka tigas.
Hindi, wala.
Medyo ano lang.
Inaano ko naman, bakit hindi naman tumitigas yung hose? Ha?
Obserbahan mo na lang din kasi andyan na eh.
Kaya nga.
Hmm. May pressure talaga yun pagka mainit na mainit ang makina.
Oo.
Pero kalaunan, mawawala din yan. Oo.
Dati pa ako, no?
Akala ko hanggang alas singko lang kayo eh. Sabi ko, baka sarado na sila. <laughs> Ah, mm.
Stay naman po dito. Tama yung mama sinsa po. Dito mo na dala. fifty percent tayo.
Oo, pagkano? Dito ko na din ipapano.
fifty percent.
fifty percent. Hmm. Dami ira trabaho. Dami makina oh.
Kahit saan may in cash to pwede.
Ah, kahit saan.
O kahit saan, basta Bank of Commerce. Meron dito sa West Up, meron sa
Ah, sige po. Sige po.
Quezon up.
Quezon Ave, opo.
Quezon Up, sa may Examiner.
Sige.
Alam ko meron din dun eh, sa Visayas eh.
Ilagay mo lang yung pangalan mo dyan, tapos pirma mo lang yun, okay na.
Sige po.
Kahit tupin mo, pwede yan.
six thousand five hundred pesos. Sige po. Thank you.
Okay.
Sir, thank you po ha.
Oh, tawag na lang ako kung ano to.
Apa.
Tawag ka lang dito pag may kailangan ka pa.
Hmm. Sige pa, sir.
May number ka naman yata eh.
Ayun.
Hmm.
Thank you, thank you.
Napakabait ni Kuya guys. Maayos kausap. Tsaka kung magpapamasin shop daw kami dyan, bibigyan niya raw kami ng discount na fifty percent. Diba? Ganda ng discount yun.
Uli na kita. Kuha na naton. Sige ang ginbayad mga padi.
Shout out kay Kuya guys na may-ari yata siya ng machine shop dun. Isang blessing na naman yung binigay sa atin ng Panginoon. Guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please click the subscribe button and pati na din po yung notification bell para maging updated sa mga bago kong video na i-upload. Sana may natutunan kayo sa video na to. Thank you for watching and see you in my next video.